Sa mundong maligalig, nariyan ang mga taong naglalakbay sa kani-kanilang mga buhay. May mga estudyanteng nakikipagsapalaran para sa kanilang mabuting landas at kinabukasan. Ngunit sa kabila ng mga paglalakbay, napakaraming mga problema ang hinaharap sa buhay. Ngunit ang lahat ng problema ay masusolusyonan.
Sid! Sid! Naalala mo ba ang takdang aralin kay Ma'am Palomar? Yung gagamitin yung wikang Filipino sa larangan ng matematika?
May gagawin ba?
Meron!
Ano, paano ba gawin yun?
Hindi ko nga alam, kaya ako nagtatanong sa iyo eh.
Paano ba gawin yun?
Ang paggamit ng wikang Filipino sa larangan ng matematiko ay dapat na pag-aralan. Paano? Dahil maraming problema na dapat reresolbahin sa pamamagitan ng mga lohikal, mga numero at hugis. Dapat pag-aralan ito ng masinsin upang mas lalo pa nating maintindihan kung ano nga ba ang daloy ng wikang Filipino sa larangan ng matematiko.
Ngunit, paano nga ba nagiging abot kamay ang mga komplikadong ideyang ito? Sa pamamagitan ng mga paggamit ng wikang Filipino, ang matematika ay hindi lamang nagiging mas malinaw at nauunawaan, naging bahagi rin ito ng ating mga araw-araw na buhay.
Ang wika ay tula na nagdurugtong sa kaalaman at sa pag-unawa sa paggamit ng ating sariling wika. Binibigyang buhay natin ang mundo ng mga numero at ginagawa ito mas kapaki-pakinabang para sa bawat Pilipino. Sa ganitong paraan, nagiging daan ang matematika upang hubugin ang mas malikhain, mapanglikha at kritikal na pag-iisip ng ating mga kababayan.
Sa mundo ng numero, hindi makakailang ang matematika ang pundasyon ng maraming larangan mula sa agham, teknolohiya, negosyo, at sa iba pang aspeto ng buhay. Ang mga prinsipyo nito ay ginagamit sa pagbuo ng makabagong teknolohiya, pagpapalaganap ng ekonomiya, at pagsulong ng agham. Kaya naman, mahalagang mas maunawaan ito ng bawat Pilipino sa paraang natural at naaayon sa ating wika.
Tara na, samahan niyo kami sa isang makulay na paglalakbay. Isang paglalakbay kung saan bibigyang kulay at halaga ang wikang Pilipino, ang lohika ng matematika. Tuklasin natin ang di matatawarang papel ng wika sa pagpapalaganap ng karunungan sa larangang ito. Ang matematika ay para sa lahat at sa ating wika dahil ito'y mas nagiging maliwanag ang landas patungo sa kaalaman.
Magandang araw muli sa inyo, mga bata. Ako muli ang inyong teacher vlogger, Teacher Peter, and welcome to Teacher Peter Vlogs. Sa video lesson na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa pagtatantya o estimating ng product. Ano nga ba ang estimation o estimating, Teacher Peter? Ang pagtatantya o estimation ay isang proseso ng mabilis na pagko-compute sa mga bilang o mga numbers na ibinibigay sa atin. Halimbawa na lamang sa addition, tinatansya rin natin sila. Sa subtraction, nagtatansya rin tayo. At ngayon, sa multiplication, nagtatansya rin tayo. So ano nga ba yung pagtatantya? Kapag kayo ay naglalaro ng text at kapag nanalo ang inyong kalaban, minsan ay dinadangkal na lamang ninyo ang inyong text at o kaya pinagpapantay na lang ninyo. Ginagamit rin ang pagtatantya kapag namimili sa mga grocery, sa palengke, upang tansyahin kung magkano lahat ang inyong naipamili. At ginagamit din ang estimation o pagtatantya halimbawa kung gaano kalayo ang inyong nilakad o kaya naman sa oras. Ginagamit din ang estimation kung gaano katagal ang naging biyahe. Tinatansya na lamang natin, no? So, ang estimation, mga bata, ay ang mabilis o ang proseso ng mabilis na pagko-compute sa mga bilang na ibinigay sa atin. At sa pag-e-estimate, kinakailangan na marunong kayong mag-round off. Kung hindi nyo pa alam kung paano mag-round off, may video si Teacher Peter tungkol sa pag-round off ng mga bilang. Paano nga ba ang proseso ng pagtatantya o estimation ng product? Halimbawa, tansyahin ang product ng 37 at 13. Una ay isulat muna natin ang mga factors ng patayo. 37 times 13. Pagkatapos ay i-round off natin ang mga factors na ito sa kanilang pinakamataas na place value. Ang 37 kapag ini-round off sa nearest tens ay magiging 40. At ang 13 kapag ini-round off sa nearest tens ay magiging 10. Ngayon, may rounded factors na tayo na 40 at 10. I-multiply lamang natin ang mga non-zero digits sa ating mga factors. Ito ay ang 4 at 1. Hindi na natin sinasama yung dalawang zero dahil mamaya ay idadagdag na lamang natin ito sa ating sagot.
4 times 1, 4. Pagkatapos ay idagdag na lamang natin yung dalawang 0 kanina. Isa, dalawa. Dahil ang sagot sa 40 times 10 ay 400. At ang 400 ang ating estimated product. Ngayon ay tignan natin kung malapit ba ang ating tansya o estimate sa actual product. I-multiply natin ang 37 times 13. 3 times 7. 21, regroup, 2. 3 times 3, 9. Plus 2, 11. Sumunod, 1 times 7, 7. 1 times 3, 3. Ngayon ay i-add natin ang ating partial products. Bring down 1. 1 plus 7, 8. 1 plus 3, 4. Ang 481 ang ating actual product. At ito ay malapit sa ating estimated product. Ibig sabihin, halos tama ang ating tansya.
Paano i-solve ang geometric sequence kapag a sub n ang pinapahanap? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So ngayon, uumpisahan natin pag-usapan ang tungkol sa geometry sequence. And this is part 1. So let's start this by giving you the definition of geometric sequence. Ano bang ibig sabihin nito? Geometric sequence is a sequence of numbers in which the ratio between consecutive terms is constant. So let us analyze this through this example. 2, 4, 8, 16. Tapos, 16, 8, 4, and 2. Ayan. Kung si arithmetic sequence nagpa-plus ng tuloy-tuloy or nagma-minus ng tuloy-tuloy, dito naman, para makuha yung mga susunod na terms, nagmultiply tayo ng constant na number. At yun ang tinatawag natin na common ratio. Ayan. So, ito yan. So, yung 2, paano naging 4? Nag-multiply tayo ng 2. Dito rin, yung 4, paano naging 8? Nag-multiply din tayo ng 2. Then this one, 8, para maging 16, nag-multiply tayo ng 2. Ayan. So, etong times 2 na yan, yung tina-times natin, ang tawag dyan ay the common ratio.
Then, let's take a look at this one. 16, 8, 4, and 2. Bumababa. So, para makuha yung 8, anong kailangan natin i-multiply? So, we'll just have to multiply by 1/2. So, hahatiin lang natin yung 16 para maging 8. Sa 8 din, pag nag-multiply tayo ng 1/2, makukuha natin yung 4. Tapos yung 4, to get this 2, kailangan natin mag-multiply ng 1/2. So, itong 1/2 na yan, ang tawag dyan ay common ratio. And that is geometric sequence. Etong sequence na given ay geometric. Kasi nga, para makuha yung consecutive terms, we are just multiplying the common ratio. So, ganun po ang geometric sequence. Let's continue. Let me show you now kung ano yung formula na gagamitin natin dito sa geometric sequence. Ayan. So, this is the formula that we're going to use. A sub n is equal to a sub 1 multiplied by r raised to n minus 1. So here, familiar na sa atin yung tatlo dyan. So, yung a sub n, a sub 1, tapos n. Ang kakaiba lang ay yung r. So, etong r ay counterpart ng common difference dun sa arithmetic sequence. Yung r naman dito sa geometric sequence ay yung common ratio. Ayan. Wherein, eto nga, a sub n ay yung nth term, yung last term. A sub 1 ay first term. Ang r ay common ratio. And ang n ay the term position. Ayan. So, let us now have our first example para magamit natin tong, or para malaman natin kung paano ginagamit ng formula na yan. Ayan. Find the seventh term of a geometric sequence given the first three terms, 2, 6, and 18. Ayan. So, ang pinapahanap yung a sub 7, yung dulo. Yung pang 7th term ng sequence na nandito. Ayan. So, of course, formula, kailangan isulat natin. A sub n is equal to a sub 1 multiplied by r raised to n minus 1. So, kailangan sauluhin lang yan. For the given, ano bang a sub 1? 2. Paano nakuha? Ayan, so yung unahan. Yung r, common ratio, 3. Ayan. So, ang 2 times 6, I mean 2, para maging 6, nag-times 3. Ang 6 para maging 18, nag-times 3. So, ito ang common ratio natin. That is 3. Next, ang n natin ay term position nung pinapahanap. So, ang pinapahanap ay yung 7th term. So, ibig sabihin, pang 7. N ay 7. Tapos, ang a sub n natin ay a sub 7, ito yung pinapahanap sa atin. Bakit naging 7? Di ba n kasi yan? Kung n yan, then magiging 7 na yan dito. Tapos, ito ay unknown. Ito ay question mark pa sa atin. Ayan. Sige nga, let's have our solution. Paano na to?
Write first the formula, A sub n is equal to A sub 1 multiplied by r raised to n minus 1. Lahat ng may given na, or lahat ng nasa given, ipalit na natin. So, yung A sub n magiging A sub 7 dito. Tapos, yung A sub 1 ay 2, correct tayo doon. Ang R ay 3, correct. Tapos, yung n ay 7 minus 1. Ayan. Tapos, ito muna, yung exponent muna ang galawin. Hindi ito pwedeng i-multiply kasi nga, hindi sila same na base. So, 3 raised to 7 minus 1, ito muna ang gagalawin. So, we'll have A sub 7 is equal to 2, then multiplied by 3 raised to 6. Paano nga ginagawa yung number na naka-raise sa isang exponent? Ang gagawin doon, ang exponent determines how many times you are going to multiply the number to itself. Ilang beses ko i-multiply yung 3 sa sarili niya? 6 na beses. So that's 3 times 3 times 3 times 3 times 3 times 3. 6 na beses. So solve nyo lang yon. And by doing that, yung 6 na beses na yon at ang lalabas, 729. Tapos, multiply mo lang para makuha yung value ni A sub 7. Ayan. So, 1,458. As simple as that, that will now be the final.